May nagtanong ng mga fans ni na Donny at Belle at habang nagpapa-autograph sila kay Robi Domingo at tinanong nga nila, "Kuya, kuya, sila na ba ng DonBelle?" At sabi nga niya, "Sa palagay nyo?" Sagot naman nila ay oo. At tumango naman din si Robi Domingo with smile. Diba? Kahit siniship si Kat at si Donny at parehas na kaibigan ni Robi, talagang ipagtatanggol niya ang mga DonBelle fans. Talagang lagi niyang binubuking ang dalawa dahil wala naman talagang tinatago sina Donny at Belle, talagang hindi lang sila umaamin. Pero ang mga galawan nila ay talagang kitang-kita naman na kung ano ang relasyon nila. Meron pa nga lumabas na habang nagpipicture-picture, talagang dahil hindi niya kasama si Belle at kita ang dalawang kamay ni Donny ay nilagay niya sa kanyang likod. Yan ang patunay na loyal talaga siya sa kanyang girlfriend. Kahit nakaharap ang camera at pwede naman niyang hawakan ang girl, hindi niya ito ginawa. Dahil yun pa lang ay respeto na kay Belle.